Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pedro. Mga pinakamamahal, tungkol sa kaligtasang ito, masusing nagsiyasat at nagsuri ang mga propetang humula sa kaloob na itong nakalaan sa inyo. Sinuri nila kung kailan at paano ito mangyayari. Sa panahong ito, ang tinutukoy ng Espiritu ni Kristo na sumasa kanila nang paunang ipahayag sa kanila ang hirap na titiisin ni Kristo at ang pangaral na tatamuhin niya. Nang kanilang ipahayag ang mga katotohanang ito, ipinaunawa sa kanila ng Diyos na ang ginagawa nila'y sa kapakinabangan ninyo at hindi sa kanila. Ang mga katotohanang ito'y naririnig ninyo ngayon sa mga tagapangaral ng mabuting balita ng Diyos. Nagsalita sila sa inyo sa kapangyarihan ng Espiritu Santong sinugo sa kanila buhat sa langit. Ang mga katotohanang ito'y pinanabikang maunawaan ng mga anghel sa langit. Kaya nga, ihanda ninyo ang inyong mga isipan, magpakatatag kayo at lubos na umasa sa pagpapalang tatamuhin ninyo kapag nahayag na si Hesukristo. Bilang mga anak, sundin ninyo ang Diyos at huwag ang masasamang hilig tulad ng ginagawa ninyo noong kayo'y wala pang tunay na pagkaunawa. Yamang ang Diyos na humirang sa inyo ay banal, dapat kayong magpakabanal anuman ang inyong ginagawa ayon sa nasusulat. Magpakabanal kayo sapagkat ako'y banal. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas. Umawit ng bagong awit at sa poon ay ialay, pagkat yaong ginawa niya ay kahanga-hangang tunay sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan, walang hirap na natamo yaong hangad na tagumpay. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas. Ang tagumpay niyang ito'y siya na rin ang naghayag sa harap ng mga bansay na hayag ang pagliligtas, ang pangako sa Israel lubos niyang tinutupad. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas. Tapat siya sa kanila at ang pag-ibig ay wagas. Ang tagumpay ng ating Diyos kahit saan ay namalas, magkaingay na may galak, yaong lahat sa daigdig. Ang poon ay buong galak na purihin sa pag-awit. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, nagsalita si Pedro kay Jesus, "Tingnan po ninyo, iniwan namin ang lahat at kami sumunod sa inyo." Sinabi ni Jesus, "Tandaan ninyo ito, ang sino mang mag-iwan ng bahay o mga kapatid, ina, ama, mga anak, mga lupa, dahil sa akin at sa mabuting balita, ay tatanggap ng makasandaang ibayo sa buhay na ito, mga bahay, mga kapatid, mga ina, mga anak, at mga lupa, ngunit may kalakip na pag-uusig. At sa kabilang buhay ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ngunit maraming nauuna na magiging huli, at maraming nahuhuli na magiging una. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw mga kapatid sa pananampalataya. Again, taus-pusong pasasalamat sa patuloy at walang sawang pakikiisa sa programang Salita ng Diyos, Salita ng Buhay dito sa TV Maria. Ito pong programang ito ay kapupulutan ng aral galing sa Ebanghelyo sa araw na ito. Katulad po ngayon, simulan ko po ng ganito. Di pa po ba meron tayong favorite na movie na ang pangalan ay Sister Act? At doon sa Sister Act na yon, may isang kanta na naging sikat, yung I will follow you wherever you may go. Yung awit na ito ay hango sa Ebanghelyo sa araw na ito. Sapagkat wika nga ni San Pedro sa Panginoon, "We have given up everything and followed you." Iniwan namin ang lahat upang sumunod sa iyo. At ang sabi ng, parang sinasabi ni San Pedro, "O ayan ha, Lord ha, iniwan na namin lahat at sumusunod kayo sa inyo. Paano naman kami? Paano naman kami?" Ayun. Ang sabi naman ng Panginoon na hindi madamot, ang sabi niya, "Amen, I say to you," ito ang wika ko sa inyo, walang sino man na nag-give up ng pamilya, kapatid, ari-arian, anak, lupa, alang-alang sa akin at alang-alang sa Ebanghelyo na hindi magkakaroon ng kapalit na mas higit pa, 100 times more in this present age.
Nang ibig sabihin, ang sinasabi ng Panginoon kay Pedro sa mga alagad at sa tayo mga sumusunod sa Kanya, mga Kristiyano, sagot kita. Sagot ko kayo. Hindi ko kayo pababayaan. Anong ganda pagka namamasyal ka, may outing ka, wala kang dalang pagkain, wala kang dalang inumin. Bakit? Alam mo na yung nag-organize ay may dala. Sagot niya tayo. Ganyan din ang diwa ng Ebanghelyo. Sagot tayo ng Panginoon. Pero, hindi lamang tayo dapat sumunod sa Kanya, ayon sa Kanya, kailangan handa rin tayong maghirap, tumanggap ng paniniligsa, tumanggap ng persecution. Subalit, ang kapalit nito ay buhay na walang hanggan sa kabila. Yan ang hinahanap ng Panginoon. Matapat na paglilingkod. Huwag tayong mag-alala kung ano mangyayari sa atin, sapagkat sagot tayo ng Panginoon. Hindi tayo pababayaan, hindi tayo iiwanan, hindi tayo tatalikuran, hindi tayo kalilimutan ng Panginoon. Bakit? Eh, sagot niya tayo eh. Kasama niya tayo lagi eh. Walang iwanan sa Panginoon. Walang iwanan. Maliban na lamang kung tayo mismo ang iiwan sa Kanya. Naalala ko tuloy yung isang painting ni, sino ba ito? Michelangelo ba ito? O Leonardo da Vinci, yung The Last Supper. Yung gumanap kay Saint John doon sa Last Supper ay pogi, magandang itsura, maganda. So pininta niya yon. Ngayon, after some time, naghahanap naman siya ng modelo para kay Judas. Ay may nakita siya. Pangit ang itsura, talagang mukhang traidor at so on. So, in-invite niya at pininta niya as Judas, modelo. Ngayon, ang sabi ng modelo na Judas, hindi mo ba ako naaalala? At bakit kita maaalala? Ako yung kinuha mo na maging modelo ni John the Beloved Apostle. Ha? Sabi ni Leonardo, ay bakit nakaganyan? Bakit pangit ka na ngayon? Bakit ganyan ang itsura mo? Ayun, ang sabi niya, nung una, malapit ako sa Panginoon. Pero nahulog ako sa bisyo at kasalanan at lumayo ako sa Panginoon. Kaya ako nagkaganito. Yung pala. So, ang sekreto ng buhay is, stay close to Jesus. Remain in me as I remain in you, sabi ng Panginoon. I am the vine, you are the branches. Ang sino mang nananatili sa akin, mamumunga, hitik. Pero kung hiwalay kayo sa akin, walang mangyayari sa inyo.
Kaya mga kapatid sa pananampalataya, manatili tayo sa Panginoon sa pamamagitan ng panalangin, sa pamamagitan ng pagninilay sa salita ng Diyos, sa pamamagitan ng pagtulong sa kapwa, sa pamamagitan ng laging kapiling ang Panginoon sa isip, sa diwa, sa puso, sa damdamin. Lord, walang iwanan. Sagot mo ako, pangatawanan mo ito, at tulungan mo akong pangatawanan din ang aking pagiging sa iyo ngayon at magpakailanman. Amen.